Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure tayo uli, pamana sa gabi mga kapaders. Dito sa harap ng isla, bagay nagkalma ang amihan, saka yung hangin mga kapaders, medyo naginahina. Kaya lang ang problema, yung hangin galing balir mga kapaders, diyan parte galing ang hangin. Sana, huwag sana maglakas ang dagat mamayang gabi sa aming pagpalaot. Sana Lord, gabayan mo kami sa aming paglaot mamaya. Sana maging safety ang aming pagpalaot mamaya. At yung dating spot namin pinagpapanan ng malaking surahan sa kulambutan, aming pupuntahan mga kapaders. At sana may mga bagong tabi doon na mga isda. Sana pala rin tayo. Oras nga pala ngayon, alas 5 ng hapon mga kapaders. Magik na rin kami ng gamit. At baka dumating kami sa spot na ating pagpapanaan, baka medyo madilim-dilim ng mga kapaders. Kailangan problema para madunlok mga kapaders. Medyo malikot ang ilalim ng dagat, galing sa paglakas mga kapaders. Pero testing tayo. Abang sa aming pag-dive mamaya. God bless. Ingat tayong lahat. Papunta na kami sa spot na ating pagpapanaan mga kapaders. Yung natutukan na unahan ng bangka natin, yung islang iyon nasa unahan. Medyo malayo ang biyahe mga kapaders, mga isang oras sa biyahe bago tayo makarating doon sa spot. Maraming salamat Lord. Muli mo na namang hinaplos ang karagatan. Bahagi nagkalma ang dagat dito sa isla. Ayan ang araw mga kapaders, papalubog na. Sakto marating tayo sa spot. Mahaba na yan mga kapaders, baka wala na yan. Medyo madilim-dilim na. At madad na rin tayo doon pagdating-dating mga kapaders, pag tayo ginabi ng biyahe. Abang-abang lang. Panibagong dive na naman tayo, panibagong adventure. Hanap tayong isdang mapana dito sa bahura. At naroon surahan na malaki. Ay masuot pa yun, lumabas. Huli ka dyan. Buhay naman mga kapaders. Magandang pangitain ito. Antimano, malaking surahan nagpakita sa atin kaagad. Sana may kasamahan ito. Ito yung bahurang tigpuro kung tinatawag sa amin. Maliit lang na bahura ito mga kapaders. Dito lang kami paikot-ikot ng kasamahan ko. At yung bangka namin, nasa tapat lang namin nakaangkla mga kapaders. Sana may kasamahan.
At dito sa malaking butas, may malaking surahan na kasuot naroon. Hindi abot ang pana ni Kadabis Rico mga kapaders, kaya ko sininyasan. Sinusuot ko sana kaya laang. Medyo malikot ang ilalim ng dagat mga kapaders, saka hindi abot ang pana ko rin. Grabe ang pagkasuot ng malaking surahan. Naroon, paikot-ikot lang sa ilalim ng butas. Hindi nalapit sa amin. Sana maabot ng kasamahan ko. Yun, sinusungkit mga kapaders. Pinapalapit sa akin. Ay, sigurado ko sa akin. Di kito aabangan. Ay, masuot pa tumalikod. Ay, nakabunot pa. Na ito, bumalik. Shoot sa bibig mga kapaders. Woo, salamat Lord na marami. Malaking biyaya na naman ito. Tiko ang pana ko. Eroy, nakatanggal. Uulitin ko pa. Yari ka na dyan. Buti at patay na rin mga kapaders. Pinana ko na laang. Tamang pa siguro. Masasayang itong malaking surahan. Dalawang pana ako nakatanggal. Itong pangatlo sigurado na. Masarap itong pampulutan or inihaw masarap dito mga kapas, ito kalaking surahan. Pero pambinta na muna natin. At na ito yung kasamahan ko, si Kadawis Rico. Nakapa din ng malaking surahan mga kapaders. Ahaba ng lawi. Napana daw niya sinya sa akin, lumalangoy lang mga kapaders. Butit nakita niya, malipat sana ng kabilang bahura. Buti na lang at naabangan niya sa kabilang kanto mga kapaders. Ay, yung pana ko, tiko-tiko. Gawa kayo ng malaking surahan pag pana ko. Ito, gigitikin mga kapaders. Ilang taong pagitik ng malaking isda. Sa mata ang patama mga kapaders. Diretso sa utak yan. Pag tinutusok, ay binitawan pa, buhay pa yan. Iba talaga pag salbatan ang pana, antimano na ay pana. Yung aking pana, ikakasok ko pa. Pasiguro yung pagitik. Yan, no, patay na. Hanap ulit tayo. Maraming salamat Lord at may mga bagong tabing surahan ditong malalaki sa bahura. At na ito pa, may nakasuot. Dambuhalang surahan din ito mga kapaders. Gigitikin ko. Kahit ko ang pana ko. Ganyan ang pagkaplangkita mga kapaders. Butit nagitik natin at kung hindi, mali pa naman ang butas. Salamat ulit Lord na marami. Uy, dambuhalang surahan. Ayun, sima ng pana ako, hindi tumagos. Mga kadilsya naman natin ito ng pambigas bukas. Maigi ng pandaradagdag, pangkonsumo. Nakakatuwang mamana pag malaki ang surahan. Pati ang lamig ng dagat, nawawala mga kapaders. Pag ito malaking isda ating mga pana. Tuwa na naman bukas ang mga kabili ng surahan na ito. Hanap tayo ulit mga kapaders, sana mayroon pa. At naroon, sa ilalim ng koral, surahan, dumalaga. Gitik, naudog. Makalating kiluan ito mga kapaders. May timbang na ito, may presyo na. At naroon pa, sa ilalim ng corals, may isdang may balbas, yung timbungan na tinatawag sa amin. Palalampasin ko lang itong pana ko. At ating papanain rin mga kapaders. Ay, ito na.
Gitik parehas. Itong suranapan ako sa kayang timbungan. Parehas ang presyo mga kapaders, 130. Hanapan ko pa at naroon. Nasa butas uli, malaking surahan na naman. Pasisiguruhin ko pagpana uli. Sentido ang tama. Gitik na naman mga kapaders. Sobrang 1 kilo ito, estimate ko, itong surahan. Mahaba na naman ang sungay. Maraming salamat. Nasaan kaya ang kasamahan pa nito? Sana mayroon pa. Naroon sa butas mga kapaders, may nakita ako. Igat na tigre or balangitan kung tawag sa amin. Ayun oh. Ayun. Paltak-paltak ang kulay mga kapaders. Wala nagpapakita ditong kulambutan. Nasaan daw kaya? Na ito, alatan. Pangulam, sabawan mga kapaders. Alatan o rodillo kung tawag sa amin. Ayun, may suga. Kaya lang maliit pa mga kapaders. Dito tayo sa malaki-laking pangulam. Hanap ulit tayo. Pakita. Kulambutan. Yun. Bibiya. Ortibos. Pang-ihaw. Yari ka na naman. Buldira na ba ito yun mga kapaders? Kaya pasiguro ko ang pana ko. Pag tumama dyan, delikadong mapurol na naman. Hanap ulit tayong isdang mga pana sa parteng unahan. At naroon sa corals, may nakasuot sa butas. Tinamaan. Bukawin. Aroy, ay, nakatanggal na mga kapaders. Ulitin natin. Na ito. Sigurado ka na dyan. Sablay na naman ang pagkapana ako. Ayan, sa parteng tiyan tinamaan. Delikadong makakapunit. Mahirap kaya magtuwid kayo ng stainless. Pag nasa ilalim ng dagat, wala tayong pamukpok. Hanap na lang tayo at yung tiyaga-tiyagaan kahit tiko-tiko ang pana ko. Walang kita na ng maganda, yung tatamaan ng isda. Hanap tayo uli. Pakita, isda, dito sa butas. Walang nakasuot, naroon, surahan. Medyo maliit mga kapaders. Yung ating malaki-laki natin papanain. Na ito, solid. Nakatanggal, nakapunit. Naroon, sumuot. Sigurado ka na dyan, hindi ka na makakatanggal. Pandradagdag mga kapaders, naroon tama sa parteng tiyan. Nakapunit ang tama. Buti na lang at hinaplos ni Lord ang karagatan. Bagay nagkalma ang dagat kahit ay nakalaot na naman. Surahan ulit mga kapaders. Labas ngayon ng surahan sa bahura. Sana marami itong magkakasama. At para makaarimuhan tayo ng pambinta bukas. Makakakain naman tayo bukas ng isda na sariwa. Hanap pa tayo. At na ito, isdang bukaw. Paksiwin mga kapaders. Yari ka na naman. Isdang burakat kung tawag sa amin. Sa ibang lugar, ang itong isda, mahal ang presyo mga kapaders. Dito sa amin, sa isla, mura lang ito. Kasama ito ng bitilya, 130 ang kilo. Hanap pa tayo. Naroon na naman, lumalangoy.
Ayan, sumasaboy ang buhangin mga kapaders. Manitis, mailap. Ayaw magpalapit. Ating bibilisan ng langoy. Tatargetin ko. Hindi tinamaan mga kapaders yung manitis. Sayang. Ito na lang ang papanain ko, surahan. Yari ka na dyan. Ayos to pandaradagdag, pambinta. Another, 130 ang kilo. Pero ito kalaking surahan, awan ko lang sa inyong lugar. Swerte nga ibang mangingisda sa ibang lugar, malang isda. Kaya lang yung mamimili naman pag walang pambili. Dito sa isla, sa lugar namin, sa mangingisda lang, manghingi ka lang, makakaulam ka na. Ito solid. Yun, tinamaan. Muntik pang salaan. Uwan-uwan na isda mga kapader, solid kung tawag sa amin. Solid na pula or 7 up kung tawag. Ayos ito. Pasabitilya, 130 ang kilo. Masarap itong pinirito, sausawan ay suka. Hanap pa tayo. Kulambutan, pakita lamang kayo. Nasaan na kayo? Yun, lapu-lapu mga kapaders. Sibungin, orsono. Itong papasiguruhin ko. Magitik ka lamang. Hindi nagitik mga kapaders. Di bale, lumampas ang pana ko sa parteng ulo. Hindi ito makakatakas. Nakasure tayo ng malaking lapu-lapu. Maraming salamat Lord. Nakasibungin na naman tayo. Ito magaganda ang presyo. Kasama ito ng surahan sa presyo, 150 ang kilo mga kapaders. Diyan ko peta sa parteng hasangan. Ginigitik ko sana, kaya ang pana ko tiko. Hindi tema yung sentido. Di bale, ating nahuli man kat di nagitik. Maganda ang tinago ng lapu-lapu na ito. Hawan na hawan. Walang ibang masusuotan. Hanapan natin ang kasama yung lapu-lapu. At naroon, surahan mga kapaders. Grabe ang pagkatago. Halos hirap ang pana maabot. Pipilitin kong maabot ng pana. Buti at naglapit-lapit ng kaunti sa pana ko. Huwag lang makakabunot. Na ito no. Ayos itong mga kapaders, pandaradagdag. Malaki-laki na itong surahan. Hanap pa tayo. Na ito, solid. Budlawan. Aantayin kong bumalagbag. Mahirap patamaan kay pagayaan. Nakatanggal. Ulitin ko. Yari ka na. Hindi ka na dyan mga kabunot. Napapansin nyo mga kapaders yung pana ko. Para ng ahas. Tiko-tiko ang stainless. Kaya tiyaga-tiyagaan ko na lang. Wala kayang pantuwid tayo di sa ilalim ng dagat. Pag bato, mahirap ipukpok. Lalong natiko. Na ito may nakatago sa ilalim ng butas. Bunot ang labas lang mga kapaders. Sinusungkit ko. Surahan. Ayaw umatras. Kahit nakatalikod. Upakan na kita. Hirap na makahuli ng kulambutan. Ang kulambutan kaya ngayon nasa paitlogan na. Pag hindi tayo makakasumpo ng itlogan, wala tayong kulambutan. Hanggang dito muna aking video mga kapaders sa pamamana. Mauwi na rin kami. Nilalamig na naman ako. Isang dive lang na naman tayo mga kapaders. Abang-abang na pag-uwi namin. Na ito na mga kapaders. Yung aming huli sa isang dive laang. At hindi kaya ang dalawang dive. Malamig mga kapaders. Ang dagat na.
Butit na tiyempo namin na may bagong tabing surahan na malaki dun sa Tigpuro. Pahura mga kapaders. Ayan.
Malawin na yung tiba karabot na tabo ko dun, mauli ka na ba?
Malalaking surahan. Lapu-lapu. Pigan, mga isdang bukaw. Ayan. Dala yun sa Manila mga kapaders.
Wala na nga, ituloy na natitira dala ko.
At meron sa atin nag-order.
Yan, binili ko pa yan.
Oo.
Madilim.
10. Joy, chat ako.
Ating bibidyohan pa yung bukas mga kapas para magandang videohan at maliwanag bukas. At dito ay medyo makulimlim at malayo ang ilaw. Ito, dambuhalang surahan. Makikita yung bukas mga kapaders kung mailang kilo. Abang-abang lang bukas. Na ito na mga kapaders, alas 5 pa laang, nanggising na ang mga tao sa amin. Medyo madilim pa pero umaga na rin mga kapaders. At yung ilaw, tinapat ko na lang sa timbangan at para makita ninyo kung mailang kilong surahan na ating huli mga kapaders.
Ay. Ma, over yan. Sige daw.
9-4.
9-4. Buta ba mo kaya kalaki?
Tama yan.
Patindig, patindig.
Freezer, ang lagay na yan.
Ano medya? Yan, kasi dyan sa mga paningit na.
Kasi yan yun. Doon sa mag-asawa, naglangoy yun. Baka may kulambutan pa yun.
One, two.
So.
Two saka.
Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito na aming kabintahan sa surahan. Yung timbang ng ating surahan ay 10.2. Ito ang kilo mga kapaders, 150. Nag 1.530. Tapos yung bitilya, ilang piraso, nag 1.5. 130 ang kilo mga kapaders. Ito ang binta. 195. Ito ang total. 1,725 mga kapaders. Kaya lang ang problema, yung ating isda, kinuha ng alas 5 ng madaling araw hanggang ngayon wala pang bayad mga kapaders. Pero okay lang yun, mabayad man iyon. Kaya hindi ko mabayaran yung gastos. Saka hindi ko maparte mga kapaders kung ilan ang aming aabutin dito sa 1.7. Pero meron tayong kikitain mga kapaders para paano. Meron tayong pambiling pambigas na naman tayo. Ayos na yan. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. At maraming salamat din sa paghaplos mo sa karagatan at bahagi ng kalma ang dagat na naman dito sa isla mga kapaders. Awan ko lang mamayang gabi kung hindi lumakas ang dagat. Pero pag hindi lumakas, lalaw tayo ulit mga kapaders.
Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Shoutout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao. Pati na sa ating mahal na OFW. Nagpapakapagod sa ibang bansa. Ingat po kayo lagi dyan. God bless.